so mga kapro, oh, uh, nandito po nakikita po natin yung stabilizer na So pag inaganyan namin mga kapro, kusas ang susunod Oh. Ayan. So sumunod siya sa amin. Yan po yung gamit namin mga stabilizer mga kapro. So kung gusto nyo mag-order mga kapro, mura lang ito mga kapro. Ayan, ang susunod mga kapro. Tagal malubat yan, 2 and 3 disc yun mga gamit. Dipindi sa paggamit. So yun po, nandito po kami ngayon sa gubat dahil uh, maganda nga yung ano ngayon, araw uh, mo no. So yun, o. so nakikita nyo yung gamit ng yun, mga bro. Uh, wow. tunik sa bluetooth yan. So ang liwanag yan mga bro. Ayan so, o. Kitang kita yan. Guys, <laughs> sa ang sumunod o. Hi Min, hi Min. Hi. Uh, hi daw. Hi. So yan ng kagandahan mga ka bro dahil ah uh, kung ikaw lang mag-isa mga ka bro eh sige wala kang kameraman eh ila pag mo lang siya dyan. kasi kung saan ka kung saan susunod siya so, 'yan lang, mga bro kung gusto niya mo order comment lang